Sa kasal.
Sa kasal o sa pagbabahay.
Okay. Meron kang pera nakatago. Okay, sabi ko nga, nakatago. Nakatago, sabi natin one hundred thousand. Iba't iba yung plano natin dyan. Mayroon dyan one hundred thousand ibibili niya ng bahay.
Bibili ng bahay.
Mayroon dyan one hundred thousand ininegosyo niya. Mayroon dyan one hundred thousand ihahanda niya para sa kasal. Mayroon dyan one hundred thousand para sa pag-aaral ng kanyang anak sa future. Iba't iba ang intensyon natin, layunin natin sa pera na nakatago sa A T M, nakatago na pera natin sa alkansya o sa bangko. Kahit ano pang layunin mo, intensyon mo dyan, basta umabot sa nisab at pag-aari mo, at after one year, may zakat.
Oh.
Naintindihan? May zakat. Walang, hindi po lulusot dyan yung intensyon mo.
Hindi ka mag- mag-accept din.
Walang exemption. Walang exemption.
Ustad, meron tanong, Ustad, paano magbigay ng zakat sa sari-sari store more than more than nisab ang capital? Pinaliwanag ko na to, Ustad. Eh.
Okay, more than, halimbawa, kung ang negosyo mo, ang halaga lang niya, ten thousand, walang zakat. Bakit? Wala twenty-four thousand.
Di ba ako to twenty-four?
Pero kung ang negosyo mo, ang kapital niya ay more than twenty-four thousand, mayroon ng zakat. Kasi ang kapital niya umabot na sa nisab.
Nisab.
Kaya nga yung mga bahay nga, milyon, eh, di nisab na yun. Yung mga malalaki mga, mga pag-aari mo, pag bininta mo na, umabot na sa nisab, may zakat na yun, doon kukunin sa kapital. Sa kapital. Okay, malinaw?
Ibig sabihin, Taj, kahit magsahod ka ng one hundred thousand, pag hindi aabot sa twenty-four thousand, nag-na hawakan.
Nahawakan mo, walang zakat.
Wala.
Kahit na sabihin pa natin, ang sahod mo one hundred thousand.
Oh.
Ang sahod mo. Naintindihan?
Oo.
Pero ang natitira lang sa'yo, every sahod, ten thousand.
thousand na lang.
Wala rin
Walang
Walang zakat. Kahit na sahod mo, one hundred K.
Wala na naipon.
Kasi ang nakukuha mo lang ten K. Papadala ka ng ten thousand kay ano, ten thousand kay ano.
Eh, first, second.
Oh. Kay first wife, ten thousand. Kay second wife, thirty thousand. Walang natira. Hmm. Walang zakat.
Mashallah.